Another day, another unit na naman po. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kabengbeng. So ito, meron na naman po tayong unit na susubukan for today. Ito, unit po ni Sir J. Asuncion naman po ng Isabela. So ayan. So October four mga kabengbeng. So ito, Gamo Chacal na made in Europe po ang ating uh, susubukan natin grouping test for today. Papadala natin sa Isabela mga kabengbeng. So yan, uh, unit po ito ni Sir J. Asuncion mga kabengbeng. Uh, Gamo Chacal, ayan po. Gamo Chacal, made in Europe. So nagpa-add po siya ng isang magazine. So magiging dalawa yung kanyang magazine, and also yung bag, nagpa, nagpa, nagpa-add din po siya. And also itong uh, bipod po. So yung bipod po sir, hindi po uh, built, hindi po uh, plug and play yung mga bipod sa mga Gamo Chacal. So need po nating maglagay ng uh, ito, under rail. So naglagay po tayo para ma-attach natin itong bipod, no? So Sir J. Asuncion, ito na yung unit mo sir. So i-grouping test natin yan para ma-check muna bago natin ipadala, no? So ipit natin sa gato mga bengbeng para ma-grouping test na po natin. So ito, kuha lang natin, ipit natin doon sa gato. So dalhin lang natin itong dalawang magazine po. Sir, ito yung dalawang magazine mo. So uh, susubukan natin siya sa dalawang klase ng pellet po. So Astro and Meteor po, no? Astro and Meteor yung ating uh, susubukan. So ayan, inalis muna natin yung bipod para maipit natin na maayos. So thirty-six meters po yung ating target. So choose tayo ng bala. Subukan natin na yung ating target, no? Yung metal plate. So ito po, subukan na natin itong unit ni Sir J. Asuncion. Palagay ko na po yung ating side cam para mailagay natin itong ating camera. thirty-six meters po, subukan natin itong Gamo Chacal mga beng-beng. So ito po, lagay ko na yung ating camera. So sa mga naghahanap po ng uh, side cam, quality side cam mga beng-beng, message nyo lang ako sa ating Facebook account. Ganyan po kagaganda yung ating, or kalilinaw yung ating mga side cam po, no? Zoom natin mga kabengbeng. Wait lang.
Ayos lang natin yung parallax. Yun po. So Sir Jay, ito. Subukan na po natin ang inyong unit, no? So first magazine po tayo mga kabengbeng. Sir Jay Asuncion. So ito. So mauna tayo siguro sa Meteor. So Meteor muna tayo. Or Astro. Astro muna po tayo. So Astro muna po tayo. First shot sa Astro. So alam ko sa Astro siya malapit, naka zero. So first shot. So bowling lang natin. So Astro po ito yung ating una, no? So yan po, second shot na po tayo, no? Second shot na tayo mga kabengbeng. Second shot na po tayo. So Astro eighteen, second shot. Napakagandang tumama po. thirty-six meters po, no? Using Astro. Third shot. Solid. Ganda tumama, sir. Pang-apat. So di bale ten rounds naman to, ubusin na lang po natin, no? Grabe, ganda tumama po. So may, may dalawa pa. Last na lang yata to. At yun, wala na po. So ten shots po, ayun, merong isang medyo humiwalay. So medyo lang po, hindi na po malayo. So nasa bala na lang siguro yon, sir. So subukan naman natin siya dito using um, Meteor naman po. Meteor pellets naman po, no? So wait lang, ayusin lang natin. Meteor naman po. Then pili po tayo ng bala kung saan siya mas maganda tumama. Pero nakita nyo naman po, thirty-six meters na napakagandang tumama using Meteor ay Astro. So ito, proceed naman po tayo sa Meteor. Sa Meteor naman po tayo.
First shot sa Meteor. So malayo po niyan, no? Na, nakikita ko na kanina na hindi po same yung zeroing ng Meteor and Astro. So ayun po yung ating patama niya sa Meteor, no? So naka-zero siya sa Astro pero check pa rin natin sa Meteor mga bengbeng. So yun, ganda rin tumama po sa Meteor. So kahit di na natin i-aim dun sa patama niya sa ano kasi nakagato naman po. Fourth shot. Pang lima. Pang anim. Pang pito. So pili na lang po ng bala si sir kung gusto niya ng Meteor or Astro. So wait ko na lang yung ano niya para may zero natin sa gusto niyang bala. So yan, mapa Astro, mapa Meteor po. Pero mas okay din po kung meron siyang J S B. So wala lang tayo stock ng J S B eh. So last shot siguro to. Ayun, wala na mga bengbeng. Wala na po. So naka ten shots tayo using uh, Astro and Meteor. So nakita niyo naman po napakagandang tumama Sir J Asuncion. So Sir Asuncion ng Isabela, nakita niyo naman po, wala pong daya, no? So kung ano po yung nakikita niyo sa scope, yun din po yung natin nakikita dito. Wait lang, pakita ko lang. So, sa mga naghanap po na sidecam mga bengbeng, available sa atin yan, no? So salamat po sa tiwala, sir. Tara, puntahan po natin yung ating naging groupings sa uh, Meteor and Astro sa thirty-six meters using our uh, Gamo Chacal. So diretso na lang tayo dito. Oh. So ayan sir. Wala pong daya, no? Nakita nyo naman sir. So mapa Astro, mapa Meteor sir. Napakagandang tumama po ng inyong unit. So ayun po yung ating uh, unit sir. Doon pa. So napakalayo, di po ba? So thank you sir. Salamat po sa tiwala. Again, yun lang mga kabengbeng. Peace out.